So yun, magandang magandang umaga sa inyo. Nandito na kami ngayon sa Blackpool. Sama ko yung pamilya ko. <laughs> Ayan. Dito kami sa Blackpool ngayon, mga kapatid. Explore namin kung ano meron dito. First time namin nakarating. So yung plano namin bilang pamilya is i-explore namin lahat ng magagandang lugar dito sa U K. Tapos i-share namin sa inyo. Yan yung plano namin ni Missus At least nag-enjoy kami yung adventure, and then sinishare namin sa inyo kung alin ba yung mga magagandang lugar na pwedeng pasyalan dito sa U K. Dito kami parati nag-stay na aking pamilya sa Travelodge kasi nga mura dito at may malaki kaming discount na nakukuha. Kasi yung point namin, mga kapatid, eh, bakit ka kukuha ng mamahalin o luxury na hotel, eh matutulog lang naman kayo.
Daddy, you didn't know that.
<laughs> Mostly nasa labas lang kayo ng pamilya niyo nag-e-enjoy. Ayan, so dito kami, budget hotel. Ito nga pala yung Blackpool Football Stadium. Ayan, oh. Laki. <laughs>
Actually, it's a hotel.
And also a hotel. So, tawid kami dun sa Blackpool. Lalakad-lakad kami. Tignan namin kung ano meron dito. So, ayun mga kapatid, nakapi, nakakita tayo ng, ng bangko. Ibabalik natin to sa may-ari. Ano natin, ihulog natin sa bangko niya. We just gonna find Halifax or Lloyd's, tapos lagay natin dun.
Suiting.
A suiting suit. So, ito na. Blackpool. Ito yung para siyang Baywalk ng ayun. Feeling ko maganda rito sa gabi. Ayun, ako. Look at that. We are in Blackpool. Ayan. O, kailangan namin tumawid doon sa kabila. We need to cross. Um, mm. So ayan, pupunta kami doon mga kapatid. Lalakarin namin. Uh, papunta doon sa Pleasure Beach. Ayan, Pleasure Beach. Tapos magta-tram kami. From there to Blackpool Tower. Ayan, para di na kami maglalakad. Saan mami? How's Blackpool when you were young?
I don't know, I've never been.
You never been to the Blackpool? Me too.
I don't This is my first time.
<laughs> And you too? Oh, first time. You too? First time?
She's only four years old. How can she?
Oh, you've been here before. Oh, that was such a tram.
No, how can she be here?
Mm.
She's only four.
Kaya namin yan.
Daddy.
Mm.
Six years.
Six years. You're only four years old.
Exactly.
No, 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 no. If she ever came here before, then that means we could have came here.
Hmm. Hmm.
Because she's with us.
Ayan yun ang seaside mga kapatid, oh. Seaside. Punta kami doon, check namin kung ano meron doon. Tapos magta-tram na lang kami pabalik. Para di na kami maglalakad. So ay madaming hotel dito, you know, mga bed and breakfast, sa mga nagtitipid na pupunta dito. Pero kami yung travel lodge na nakuha namin, sobrang tipid na yun eh. forty pounds ang gabi, di ba? Saan ka na? So baba kami dito, yung sun, no? Linis. <laughs> Low tide. Ayan, sunod din yung pamilya ko. Morning walk sa Blackpool.
Get electrocuted.
Mm. Look at this. Low tide siya. Isn't it, mommy? Low tide. And then there's a pier there. Oh. We're gonna go there later.
Okay. That's a roller coaster station that we saw.
It's a roller coaster. Oh. Ganda. Ang ganda-ganda sa umaga, mga kapatid. Kapag summer, mga kapatid, eh, very popular siya puntahan. Kasi tingnan nyo naman, oh. Daming pwedeng gawin. Daming restaurant. Daming palaruan sa mga bata, pampamilya. Kaya ang dami nagpupunta dito pag summer. May tram dito.
They do have a G T A five.
<laughs> We're gonna go right there later on.
If there's an emergency.
So ayun mga kapatid, oh, ang daming pwedeng pasyalan dito. Pang pamilya. <laughs> Ito pa, kainan. Hotel. Doon, punta kami doon mamaya. Kasi nandun yung Madame Tussauds, saka Sea Life, saka Peter Rabbit, saka yung tower. Tatry namin doon kumain. You wanna eat on the tower, mommy? On top? Yeah. Just only coffee and tea. So ayan mga kapatid, dito pupuntahan namin to bukas. Nandito kami bukas. Magsiswimming kami mga bata. Look at there. There's so, so many things to do. Look at the slides. Scary.
What are you talking about?
This is for the kids. Look at the slides. So many. It's for the kids.
Yeah, I'm fine with that.
Oh, we can have lunch here if you want to.
Oh, they do snacks.
No, that's a Daddy, that's a birthday party area.
Yeah, but you can still try though. So,
Can we go now?
no, not yet. Tomorrow. We still got plenty of pa kami dito pero di pa kami nakapag-book eh. <laughs> Wow, look at that. Ganda sa loob oh. Parang ka nasa tropical forest. <laughs> Yung nakapi, look at that. Dito kami bukas. Swimming kami kasama mga bata. So ayan, babalik kami bukas dito. Ayan, Sandcastle Water Park. We're gonna come back here tomorrow. So we're gonna come back here tomorrow, kids, okay?
Mini buddy! Mini buddy!
Kids! And water park tomorrow.
That's not bad.
Let's go book this.
Ninety pounds for three hours for four. You only get an hour in the other one.
Hmm.
Um,
Coral Reef.
and it's what, ten pound each?
How much?
Ten pound each, and you get an hour in.
Where? So ayan, ito yung roller coaster mga kapatid. Oh. Yung tinatawag nila Pre- Pleasure Beach.
Are you gonna go on there?
Huh?
Are you gonna go on there?
No, I'm scared.
Back in. <laughs>
I'm scared.
You're scared.
So let's go to the tram. Punta na kami sa Madame Tussauds. Saka sa Sea Life. Magta-tram na kami. Ayan. That's not a train, it's a tram.
What's a tram?
It's like a train.
Tram?
Ayan. Ayan o, sa mga mahilig mag roller coaster. Bagay sa inyo yan. Bagay sa inyo. Ang mga mahilig mag roller coaster. Ako hindi ako dyan. <laughs> Yung mga bata lang saka si mami. Ayan, mahilig sila sa roller coaster. Ako, takot, takot si Fredo. Kenny. So, ayan o. From, how are we gonna pay it?
You know how you pay. You just get on it and pay.
Hmm.
You just get on and pay. Press the button.
Right contactless. Mm.
Just trying to say, guys. I was going to say, how do you pay?
<laughs> It's the first time.
Right, you get on the tram, you sit down. Girl. She's four. Four. You graduate. Oh, that's eight sixty then. That's super. Thank you very much. Thank you.
<laughs>
Right, now let's come sit over here. This one.
Sana ganito yung gawin nila sa EDSA Bus Carousel. No? Ganda oh. Tram. <laughs> Tapos yung konduktor nag-iikot.
Oh, you're sitting at the window.
Hmm.
Thank you very much.
I'm not banging my head.
No, you need to be careful.
Waterloo Road. This tram is for North Station. Next stop, Saint Chad's Road.
Stop.
Oh my gosh, <laughs> everyone.
Press the stop button when you wish to exit the tram.
Oh my God.
Primark. Everybody goes to Primark.
Hmm. This is weird. So ayun, nandito kami sa pangalawang pier. Yan yung pangalawang pier. Tapos doon kami, Madame Tussauds, Sea Life, and then Peter Rabbit Adventure. Tignan namin tong tower mga kapatid, yan oh. Yung Blackpool Tower. Ano namin, check namin kung pwede kami mananghalian doon sa taas. Kasi may mga elevator. Oh. Mananghalian kami. Ngayon mga kapatid, dati nakikita ko lang yan oh, nasa Pilipinas ako. Ngayon. Ay, malapitan na. Malapitan na siya. Taas. Grabe. <laughs> So yan, ito pa, beachside. Low tide siya mga kapatid. Ganda, ganda tong Blackpool. Grabe. Sobrang ganda siya. Ay, may mga ano pa siya dito, mga nakasulat to. Hmm. Ang ganda, magandang experience to pang pamilya. Let's go this way. Mami. So ay, marami pa kayong gustong puntahan doon. Ayun, oh, kung so marami pang pwedeng puntahan doon, pero hindi na kami lalayo. Kasi medyo malayo na. Ayun, oh, tram. Sana ganito yung gawin sa EDSA Bus Carousel. Oh. Very efficient. Kasi isang diretso lang naman, di ba? Gandang idea yan. Let's cross the road. So, punta na kami sa Madame Tussauds. Going to Madame Tussauds. And Blackpool. Dalawang araw lang kami dito mga kapatid. Let's go.
Coyote Ugly. Oh, Wendy's. My favorite burger in the Philippines. Ayan.
Yeah.
It's close.
It's Wendy's.
Ayan. Wendy's, oh. Dito kami manananghalian mamaya. Ang dami pa palang pwedeng puntahan doon, oh. Hmm.
What? They got donuts. You got donuts?
Dito kami dito. Dito kami mananghalian mamaya. Nakakamiss to Wendy's.
No. Yeah.
Wow, ang ganda rin pala sa loob nito, oh, mga kapatid. Yung Coral Island. Kaso mag-uubos ka ng pera dito, mga kapatid, eh. Ah, hindi mahilig yung mga anak ko sa mga ganito. Ganda, ganda pa sa loob. Pirates yung team nila. Pirates. Ayan. Dami pang arcade dito sa loob. Ayan. Ay, may maliit na roller coaster dun. <laughs> Laki. Hmm. Ayan, sa mga mahilig mag-arcade, oh. Bagay na bagay ito sa inyo. <laughs> Mga anak ko gusto mag-arcade pero iba yung sa kanila, iba yung hilig nila. Interaction sila, yung bang katulad ng mga pupunta na yung Madame Tussauds, Sea Life, yan. Peter Rabbit. <clears throat> Ay, may restaurant din dito. Sa loob. <laughs>